Noong unang panahon, sa isang malayong bayan, may isang tribo na namumuhay ng masaya. Sila ay nagtutulungan, nagkakaisa at payapang namumuhay. Ngunit nagbago ang lahat nang dumating ang mga aswang sa kanilang bayan. Sinalakay sila. Sinubukan ng mga taga-tribong lumaban ngunit hindi nila kaya ang lakas ng mga aswang. Hindi nila kayang talunin ang mga ito. Natalo ang mga taga-tribo. Ngunit biglang dumating ang isang estranghero na bigla silang pinagtanggol. Isang taong may kakaibang kapangyarihan at kayang-kayang talunin ang lakas ng mga aswang ng walang kahirap-hirap.
Ayan na siya! Humanda kayo sa kanya!
Sugurin siya. O ano yan? Isang kakaibang kapangyarihan.
Ah! Oh, ano yan? Lalo siya lumalakas!
Humanda kayo.
Yeah!
At dahil sa pangyayari, nilisan ng tribo ang kanilang lugar at ang estranghero ay hindi na nagpakita pang muli. Anong pinapanood mo? Ah, mandirigma sa dilim. Hindi naman totoo yan eh. Malay natin, baka naman totoo. Sabi ni Lolo, galing daw sa ating angkan ang manunugis na yan. Ah, bakit hindi na lang natin tanungin ang lolo mo? Baka kasi kilala niya. Ah, sige. Magandang araw po sa iyo, Lolo.
Anong meron at napasyal kayo, mga apo?
Magtatanong lang po sana kami tungkol po sa mandirigma sa dilim. Makikinig kami.
<laughs> Gusto nyo rin bang magaya sa kanya?
<laughs>
So gusto nyo rin palang mamatay?
Ay.
Matagal nang namatay ang manunugis. Dahil hinuli siya ng mga aswang dahil sa kanyang atraso sa kanilang pinuno. Siya ay inilagay sa isang net kung saan hindi niya magagamit ang kanyang kapangyarihan. Mayroong nagsasabing ginura daw ng manunugis ang kanyang bato ng kapangyarihan bago ito napaslang.
Lo, mayroon na naman daw nawawalang bata sa sityo Mahayahay.
Paano daw nawala ang bata?
Bigla na lang daw itong kinuha ng nakaitim na tao.
Dapat lang natin silang mapipigilan. Nandito naman ang mga malalakas kong mga apo.
Eh, talaga? Wala man lang bang training? Ako hindi ko sasama sa'yo, pre.
Mayroon naman akong ibibigay sa inyo. Iyan ay mga buntot ng pagi. Mabisang panlaban sa mga aswang. Ang misyon ninyo ay puntahan ang batang nawawala. Umalis na kayo dito. Wala na tayong oras.
Nakakatakot naman yung lugar na to. Walang katao-tao.
Ah, alis to!
Ah, aswang! Sige na mga tao. Pre, mauna na ako, pre.
Wah, ah, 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 ah.
Mag-ingat ka, pre. Ah,
Huwag mo ituloy. Ako na bahala. Ah.
Bakit siya tumatawa? Nababaliw na yata siya.
Buti na lang pala hindi niyo ako kilala.
Ah, bakit mo naman binitawan ang ating panlaban?
Dahil napipigilan itong mailabas ang aking kapangyarihan.
Saan pupunta ang mga bata?
Oh, ikaw pala, General.
Masyadong delikado para sa mga bata na sumama sa isang kagaya ni Bulakdat.
Maraming matutunan ang mga bata sa pakikipaglaban kapag kasama nila si Bulakdat.
Isa siyang halimaw. Sana hindi niya kainin ang mga bata.
May binigay akong buntot ng pagi. Mapipigilan siya nitong maging isang halimaw.